Mataas?
Hello guys. So today na immunize si Baby Enzo.
Huwag immunize kasi ano yun?
So Immunize.
Ano man yun? Bakuna for
Bakuna for baby. <laughs>
Hindi, bakuna for ano man yun, yung sa pawis god, pag matuyuan ka ng pawis, leukemia.
Leukemia.
Oo.
So ayan po baby, ang baby namin mabait kahit feeling not well siya. Ano pa din siya, relax relax lang siya.
Basta nandyan si Daddy, si Mommy.
Oo daw.
Oo ha.
Ganyan lang.
Natay ka na?
Feeling not well siya guys, pero ano, wag mong halikan ng halikan kasi mairita yan.
I love you.
<laughs> Oo, very good ang Baby Enzo namin. Magpagaling ka na daw.
Hawak lang ha? Hawak lang sa kamay ni Daddy.
Magpagaling na daw si Baby Enzo ba?
Oo.
Para bukas gagala na <laughs> naman tayo sa labas.
Sakit ulo mo ba?
Na Baby Enzo na. I love you.